Sabi nila, anong dalil? Yan lang, kasi hindi ako nakapag ano. Ano ang dalil na ang ligo ay sapat na para sa wudu? Siyempre, kailangan din natin ng dalil kasi siyempre mga usaping ano to, sa ating ibada o pagsamba. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, pinagbawal niya ang pagpasok sa masjid ng taong junub o may dalaw. Bawal pumasok sa masjid. Wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Hindi pwedeng pumasok sa masjid ang junub maliban lang kung dadaan lang. Anong ibig sabihin ng dadaan lang? May kukunin lang. Then, lalabas. Hindi magtatambay doon. Mapa, babae man na may regla, o pagkatapos makipagtalik sa asawa na hindi pa nakaligo, pwedeng pumasok sa masjid kung dadaan lang, kung may kukunin lang. Pero yung magtatambay doon, makikinig ng lecture, ng muhadara, hindi pwede, bawal. Sa labas siya makikinig. Kaya naman ang Salatul Eid, Salatul Eidain, ang Eidul Fitr at Eidul Adha, inutusan ng mga babae na, ang mga babae na umattend kahit na may regla. Kaya ang sunnah sa Eid ay isasagawa sa labas para maka-attend sila. Okay. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, maliban kung makaligo kayo, walang sinabi ang Allah at magwudu pa. Si Aisha radhiyallahu anha, nabanggit niya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag junub, naliligo, hindi na naikukwento na nagwudu pa siya pagkatapos. Naintindihan? Ibig sabihin, kung kailangan magwudu, dapat may dalil. Kasi ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum junuban fattaharu. Kapag kayo ay junub, magdalisay kayo, maligo lang kayo. So, ibig sabihin, pwede ka nang magsala. Pwede ka nang magsagawa agad ng sala. Kaya, sa batas ng Islam, pagkatapos mo maligo, basta hindi na nasira yung ligo mo, hindi. Kasi ang sunnah sa pagligo, anong binanggit natin? Maghugas ka muna private part, di ba? Para pag naligo ka na, hindi mo na hawakan. Kasi after mong, tapos kung iihi ka, umihi ka na, pag dudumi ka, dudumi ka na, hugasan mo yung private part, then pag naligo ka na, iwasan mo na masira yung ligo mo, then after ligo, kahit hindi ka na magwudu. Itong binanggit ko na hindi ka na pwedeng, kahit hindi ka na magwudu, ito ay pagpapahintulot. Naintindihan? Pero alin ang mas mainam? Magwudu ba? O siyempre, ang mainam, magwudu pa rin. Pero ang sinasabi ko, pagpapahintulot, eh, para hindi ka na mahirapan. Pagkatapos mo maligo, pwede ka nang diretso magsala na hindi mo na kailangan magwudu pa.
Ang ilan sa mga scholar, sabi nila, kailangan daw mag-intensyon ka na yung ligo mo, pasok na doon ang wudu. At siyempre, wala rin matibay na dalil yan. Kasi kung tutuusin, ang obligado, pasok na doon ang maliit sa kanya. Kasi ang ligo at saka ang wudu ay sasapat na yun sa nakasira sa wudu mo. Sapat na yun, ligo. Alin na mas mataas, ligo, wudu? Ligo. Sakop na, automatic, sakop na niya yung wudu. Alangan na ulit ka pa. Eh, nasakop na niya yung ano, yung wudu. Di ba? Kasi kaya nga may ano eh, may hadas asgar at hadas akbar eh. Pag hadas asgar, hindi sapat yung hadas asgar, sapat na yung wudu. Pag hadas akbar, hindi kaya ng wudu. Ibig sabihin, kailangan mo maligo para masakop na niya ang wudu. So, ibig sabihin, okay na yung ligo. At yan ang sabi sa Quran, "Wa in kuntum junuban fattahharu," na kapag kayo ay junub, junub nakipagtalik ka sa asawa mo, magdalisay kayo. Ang utos doon na pagdalisay, hindi wudu. Ligo lang. Yun lang sabi ng Allah, magligo kayo. So, ano pang kailangan mong hanapin na dalil na kailangan mo pang magwudu? At sabi nila, paano naman yung wudu doon sa hadis na nagwudu muna ang propeta bago naligo? Ang wudu na yun ay napagkasunduan ng mga ulama na hindi wudu na obligado. Yun ay wudu na sunnah. Wudu ng ligo yun. Kasama yun sa pamamaraan ng pagligo na pagkasunduan ng mga ulama. Kasi kung magwudu ka naman bago maligo, hindi naman tanggap eh. Tama? Bago maligo at nagwudu ka, tanggap pa yung wudu? Hindi. Hindi, kasi hindi naman matatanggal yung pagiging junub mo o pagkatapos ng regla mo na hindi ka pa nakaligo. Kahit na magwudu pa yung babae dyan, hindi, invalid naman yun. Ibig sabihin, yung wudu na yun, wudu ng ligo at hindi wudu ng sala. Kasi kahit na sabihin natin, huwag ka na maligo, wudu na, hindi tatanggapin ang sala mo. Okay, naintindihan? Naintindihan yung dalil. Ibig sabihin, walang dalil, walang matibay na katibayan ang propeta sallallahu alaihi wasallam pagkatapos maligo ay magwudu pa. Kasi mayroon ding sahaba nagtanong sa kanya na sila ay junub. Ang inutos lang sa kanila, maligo lang, hindi sila inutusan na ano. Pagkatapos maligo ay magwudu. At may kaida na ta'khirul bayani fi waqtil hajati la yajuz. Na ang isang bagay na kinakailangan natin malaman ang sagot ay hindi pwedeng ipagpaliban ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Alangan man ipagpapaliban pa niya yung ano, na ipaliwanag sa atin, eh, magkakaproblema tayo. Ibig sabihin, ang original, ang ligo, saklaw na niya ang wudu. Ganun lang po kadali yun.
Tulad ng maligo sa dagat, Ustad.
Oh, pag naligo ka sa dagat, kasi ang ligo po dalawang uri. Dalawang paraan. Mayroong sunnah, mayroong sapat na. Ang sunnah na ligo, yung binanggit ko na bismillah, then hugasan mo yung private part. Naintindihan? Then, wudu. Yan ang paraan na sunnah. Ang ligo na sapat na, lundag agad sa tubig, paglabas mo, nabasa ka na lahat, tapos. Yun ang ligo na mujzi. Sapat na.
Oh, siyempre, kailangan ng intensyon. Kasi sa ligo, kailangan ng intensyon na magliligo ka mula sa pagiging junub. Kasi kung walang intention, maliligo ka lang normal, hindi pwede yon. Kasi kailangan talaga ng intention, innamal a'malu binniyat. Okay, ang tanong dito, paano kung ligo ng Jum'ah? Ligo ng Jum'ah, hindi na ako magwudu pagkatapos. O ligo ng Eid, hindi na ako maliligo, ay hindi na ako magwudu pagkatapos, magsasala na ako ng Eid. Siyempre, hindi tanggap yon. Bakit hindi tanggap? Kasi, ang ligo mo, ano, sunnah, hindi pwedeng masakop niya yung wajib. Naintindihan? Ibig sabihin, pagkatapos mo maligo ng sunnah, magwuwudu ka ulit. Kasi bakit? Mas mabigat yung wajib. Eh, alangan naman na yung sunnah, saksakop na niya yung wajib. Hindi pwede. Ang wajib ang sasakop sa sunnah at ang sunnah hindi niya pwedeng sakupin ang wajib.